Buga, buga, buga. Buga, buga, buga.
Sumon.
Atay buhaton. I-prank na tong duha. Kay natulog naman sila pag-abot nato. Ato sila ingnon nga mata na kay alas 6 na sa buntag. Pero ang oras nga, ito oras niya.
Sige.
Ha?
10.
Ha?
10.
Alas 10 sa Alas 10 sa gabi eh.
BE.
Oh, mataw na to sila.
Panata kay natulog na sila.
<laughs> Okay, tara duha. Karon, ato sila pukawon kay alas 6 na sa buntag. Maglakaw na ta. Ha? <laughs> Oh, panata man may. Tara sila oh. Oh, oh grabing tulog oh. <laughs> Karon.
Uy. Uy. Gising na, gising na. Panata. Sige, oras oh. Uy. Sige.
Magpanata na oh, alas 6 na sa buntag oh. Bilis na, bilis, bilis. Malit na ta ba? Dali na mo kay. Hoy. Huling panata karon sa ano? Bilis na.
Sandy.
Huling panata na karon. Ading, bilis ading.
Adi. Dili ligo tayo dili.
Hoy, nakailis namin ni mama oh.
Sami.
Hoy. Gahi gid siya oh. Pagdali na ba?
Sami oh.
Nakailis na mi ba kay? What? Pagbilis sa bangon na mo. Uy. Bangon na, bangon na ba? Kay malit na ba? O sana alas 5:30 na. Gahi guys. Alas 5:30 na ba? Ading. Gahi gayo. Alas 5:30 na.
Sandy, bangon na kay.
Bangon, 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 bangon. Naagi mangalit, mangalit kita ani karon ba?
Dali na kay mga ilis nami oh.
Uy.
Dali na ba?
Psst. Pagdalis na, pagdalis, pagbilis na mo. Uy. Ading. Pagdali na ba kay? Ngan dili man ka.
Dali na di kapayom na siya.
Malit na ta ba?
Pagdali na ba ko kay ilis nami oh.
Oh. Uy.
Ngang kapayom naman ka.
Psst, uy. Pagdali na. Pagdali na ba kay malit na?
Dali na.
Ate. Tara, malit na tawag, dali na. What? <laughs> Buga, buga, buga. Buga, buga, buga. Magdali. Dili gid sila mang mata oh.
Mata di jud sila makita do. Tagsa na jud sila teddy bear oh.
Grabe gini mga bataan, di ba? Psst, bilis na.
Uy, di ka teddy bear ko te.
Uy.
Uy, kay siya teddy bear.
Grabe gini. Buga. Buga. Buga, buga.
Buga. Buga.
Buga. Buga, bugahi. Buga, buga.
Ako daw buga, ako daw buga.
Sige, ikaw, ikaw, ikaw na to. Ikaw, ikaw na to, na to, na to, kay Ading, na to, kay Ading. Kay Ading, kay Ading, kay Ading.
No, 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 no.
Buga!
Pilit kay lang, kay lang, kay lang. Pilit kay nagkuan. Nana, <laughs> ulog kay na ulog.